Ang San Remigio ay isang malawak na bayan sa probinsya ng Antique na may lawak na four hundred six square kilometers na nag-uugnay sa mga probinsya at bayan tulad ng Tubungan, Igbaras at Leon Iloilo. Meron silang mga alternatibong daan o ruta sa iba't ibang bahagi ng barangay nito. Layon na mapabuti ang transportasyon at maibigay ang alternatibo at mabilis na ruta sa mga biyahero, pati na rin sa mga kalakalan. Ang Barangay Cabiawan hanggang Nagbangi Uno ay isang bagong alternatibong daan kung papunta ka ng Aningalan na isa sa pupuntahan natin sa episode na to. Gaano ba ito kataas? Paano pumunta dito? At ano-ano ang makita natin?
Ito na pinaka last na sementado dito sa Nagbangi Uno.
Kasama ang Antique Motovloggers. Sana'y samahan nyo kaming muli sa isa namang makabuluhang adventure dito sa San Remigio Antique. Kaya tara, umpisa na natin ang ating biyahe.
Good morning mga padi, dito tayo ngayon sa may uh, Sibalom to Egaña Road, no? At uh, dito tayo umpisa na vlog natin. At uh, kita nyo naman guys, uh, pasikat yung araw ngayon at maganda yung sikat sa ating balat ngayon, no? Magandang bitamina itong sikat ng araw para sa atin ngayong araw kasi meron tayong pupuntahan dito sa parte ng uh, San Remigio Antique. At uh, iikot-ikot ko kayo dito, no, sa bayan ng San Remigio kung ano bang magandang tourist spot dito. Uh, pupuntahan din natin yung nakaraang episode natin na sa may Bauang at Atabay San Remigio, no? Ipapasyal ko ulit kayo doon. At uh, almost mga ano na siguro yung mga nasa two years na ata yung last natin napunta doon. So papasyal ulit natin yon ngayon, no? At i-update ko kayo sa mga ginagawang kalsada dyan sa San Remigio at kung anong tagos na ba niya ngayon, no? So yun, uh, samahan nyo ulit ako sa ating uh, ride ngayon araw dito sa may uh, bayan ng San Remigio Antique. At iikot-ikot ko kayo dito sa mga gandang tourist spot ang mga at mga bagong kalsada dito sa may San Remigio, no? So kasama natin ngayon yung mga Antique motovloggers, sina Papa thirty at Motojob, no? So yun, samahan nyo ulit ako sa ating uh, ride ngayon araw dito sa may San Remigio Antique. Tara!
Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the nine to five in the city life. Hey, darling.
So ngayon ay pupunta tayo ng uh, San Remigio, iikot tayo isang destinasyon natin. Ayan. Tignan ko lang sa mapa natin guys. Ang unang destinasyon natin ay ayan, nasa thirty minutes lang at seventeen kilometers. Yung uh, sa Bauang at Atabay San Remigio ay meron tayong forty-six minutes at twenty-six kilometers.
Palagay na lang natin mga isang oras guys, no? At yun, ride ulit tayo. Dito lang muna sa San Remigio guys. Medyo malapit-lapit lang sa bayan namin dito sa may uh, probinsya namin, uh, I mean probinsya natin sa dito sa Antique, no? So tara, puntahan na natin si Motochub sa bahay nila. Uh, at meron tayong mission ngayong araw na papakita ko lang sa inyo mamaya pag doon na tayo sa destinasyon natin. Hanap tayo ng spot na pwede nating uh, gawin sa ating uh, interesadong bagay ngayong araw, no? Sana maging successful itong uh, mission natin dito sa San Remigio. Marami kasi nag-request sa ating mga uh, subscribers sa may YouTube at sa Facebook na ganyan-ganyan. So ngayon, uh, try na, I try my best na gawin itong uh, mission na to para makatulong na rin sa ating uh, inang kalikasan. So by the way, uh, pupunta natin ngayon si Motochub at si Papa thirty. So time check, six forty-three ng umaga. Mga seven kami magte-take off, sabi ni Motochub daw. No, pero pupunta ko pa siya sa bahay nila ngayon. Dadaan tayo dito sa bahay ni Motochub. Namumoist yung mga lenses ko. Sa pilograw. Imot na ba? Imot na ba? Tara, let's go. Dadaan, dadaanan natin si Papa thirty. So yan guys, malamang uh, sa tingin natin eh ma- ma-clear itong uh, biyahe natin. Pero bundok kasi ito na parte na San Remigio, kaya uh, oras din ang igugugol natin dito sa pag-adventure natin dahil hindi natin alam yung status ng daan ulit doon. Baka may sira o rough road. So yan, papalagay na lang natin na oras din ng uh, biyahe natin. Grabe yung sikat ng araw. Sakit. Ayun na tayo nakapag-rides mga padi dahil nga sa yan, dalawang bagyo ang dumaan dito sa amin. Kaya grabe yung ulan-ulan dito, bumabaha pa dito. Kaya uh, napospon yung mga bawat rides natin. At ngayon ay nakarecover ulit yung panahon natin. At ay maganda na. Eh yan, rides ulit tayo. Ang ganda na kalsada dito guys. Asfaltado. Wow, grabe, ang lamig. Ito na gusto ko palagi dito sa may bayan ng San Remigio ay papunta ka pa lang guys, eh dama mo na yung lamig dito. Yun lang yung downside natin sa binibidyo natin, yung mga cameras natin na moist, sobrang lamig.
Hindi ko lang alam guys kung makapunta tayo ng Baguio o ibang lugar na mas malamig pa dito. Eh wala na, hindi na tayo makapabidyo kasi sobrang moist na yan ang camera natin. Dito pala sa Antique, eh, sobrang lamig na. Doon pa kaya no, sa mga Baguio, Benguet, Cordillera, ganyan. Yan, tayo natin si Papa Thirds. Tara. G. Let's go. Dito sa Remegio guys, ang pangunahing uh, hanap buhay nila dito ay pagsasaka. Maliban sa pagsasaka, eh, may mga ibang-ibang uh, uh, ginagawa rin yung mga tao dito. Tulad ng pangangahoy, ganyan. Malayo kasi ito sa mga uh, area na tubig, kaya yan ang kadalasan na uh, hanap buhay nila. Kaya pagas muna sila dito. Init, grabe. Gumagalaw yung ano natin guys, yung three sixty. Kaya tinanggal ko lang yung gloves natin guys, kasi medyo mahirap tansyahin itong uh, ano natin kapag may gloves. Malapit na naman punta natin. Yan, banking pa more. Hirapan ako sa gloves natin. Kaya yung unang uh, gloves ko na ginagamit, pinutol ko yung uh, ano, yung dulo para mabilis lang yung access natin. Kaso uh, punit na yon, no? Ngayon sira na ngayon yun. Kaya pinalitan ko ng bago. So itong bago na to ay uh, medyo mahirap. Kaya natanggal ko kapag uh, di ma masyadong ano, long rides na mahaba yung biyahe. Tinatanggal ko na kung dito lang naman tayo. Presko pa, malamig eh. Balik na lang natin mamaya kapag uh, pauwi na tayo. Ito tayo dadaan sa ilalim guys. Dito na tayo sa bayan ng San Remegio. Ito na yung pinakabayan nila. Yan, bababa tayo dito. Pwede rin tayo dumaan kanina sa kabila. Ah. Ayan, dito to sa bayan ng San Remegio. Sinama ko lang itong dalawang to. Oo nga, dito rin yung daan no, kanina. Yan, papunta pala to ng Bugo. Ayan, papunta to ng Bugo guys. Pa, pababa to ng bayan. Ang ganda ng tanawin dito oh. Oh, wow. Ito yung bagong hospital nila dito. Entering flood hazard zone. Ingat kayo dito guys kasi may mga baha dito na inaasahan dahil dito nga maraming mga uh, ilog dito. Yan, may mga tulay sila dito. Libunan Bridge. May mga ilog. Ang laki ng mga ilog dito.
Oh, lamig dito guys, oh. Wow! Open nyo yung ating camera natin dito na makita nyo. Wow, lamig! Wow! Grabe, lamig dito, malilim. Grabe! Ang lamig! Wow! Oops, madulas, madulas. Grabe, lamig dito. Ano na bang barangay ito? Um, wow! Ganda ng mga bundok dito. Ito yung teta, uh, sabi nila na tagos na ng Patnongon. Ito mga area na to, may tagusan daw ng Patnongon. Yan. Ganda rin yung mga bahay dito. Daming community na dito. Yan, naninibago ako sa mga natatanaw ko dito mga padi dahil uh, ayan, after last na punta natin dito is two years pa. Kaya naninibago ako sa area na to. Ang ganda rin dito sa Remegio guys, pasyalan nyo to. More dito sa mga bundok at ilog. Hindi naman siya kataasan yung mga bundok uh, daanan natin. Pero uh, matatarik na kalsada yung uh, madadaanan natin. Ang ganda rin dito guys. Oh, yan mo. Wow, grabe. Ang lamig dito. Tapos malilim oh. Grabe. Tingnan nyo naman yan guys oh. Nakakawala ng stress to kapag ganitong mga daan dadaanan natin. Oh, malilim na kalsada. Malamig. Tapos sa kaliwang banda natin, eh bundok at ilog. Ay grabe.
I woke up in a king size bed. Tick of a clock, a stranger to my left. The neighbors gave me a side eye, like I was blind. Oh yeah.
To five was my dad's advice. Don't
Meron tayong bridge na dadaanan dito. Cabiawan Bridge. Ayan. Maikli lang. Ano na pang barangay ito? Wow. Ito yung uh, view na hinahanap ko parati sa pagra-rides natin. Kaya di ako talaga ako sanay na tuwing linggo o weekend, di ako nakakapag-ride guys. Nalulungkot talaga ako, nahihina yung katawan ko. Hinahanap-hanap itong uh, ganitong scenery. And uh, kakanan tayo tayo dito guys ah. Uh, tandaan nyo lang tong area na to, highway na to. Yan, akyat tayo. Ano na barangay ito? Ah, ito ng barangay Cabiawan. Ito na yun. Maganda itong puntahan guys kapag ano, ma maaga pa kasi may mga fog. Ah, puro ahon dito. Taas na natin, no. Puro ahon to guys. Woo! Ahon pa, B-Max. Puro ahon pala to. Wow. Ito palang Cabiawan Road na sinasabi nila. Ito yung magandang view guys kasi paahon. Wow. Ahon, no. Mamaya maganda yung view. Ha? Gani? Drone? Karon lang, tapos babaw lang. Woohoo! Dito rin malilim, oh. Oh. Wow. Ganda din pala dito guys, oh. Malilim. At ang lamig. Wow! Woohoo! <laughs> Taas. Ito na yun guys, oh. Wow, ganda. Babaw, babaw. Babaw. Woohoo! Let's go!
Ito na guys, oh. Ito yung magandang kalsada na sinasabi nila daw. Puro paahon to. Ayun, ito na. Taas na natin, oh. Oh, tignan mo, oh. Grabe. Elevation. Elevated tong area na to. Grabe. Puro ahon to. Oh, mayroon pa. Meron pa. Saan ka pwede? Dito, dito. Stop over tayo dito. Wow, oh. Tignan mo ang bundok, oh.
Ayan guys, nandito na tayo sa may ano to, no? Anong barangay na to? Nagbangi Dos.
Nagbangi, dos.
Ayan, Papa thirty guys, oh. Ayan, tapos si Motochub sa likod natin, palipad ng drone.
Hello.
Ayan, dito na tayo sa Nagbangi Dos. Ayan, pakita ko lang sa inyo, ito, ito yung view. Oh. May magandang view dito eh. Ayan. Pakita ko lang sa inyo. Ayan sa likod natin guys, oh. Mainit lang eh. Ayan. Dito kami nag-stop over sa medyo mataas na area eh. Dito kami sana nag-stop over sa kabila. Oh. Kaso medyo matarik. Mainang mag-park doon, baka matumba yung motor natin. Ayan, pakita ko lang sa inyo itong overlooking na view dito. Ayan, dito banda. Ayan, kasi na motochub sa likod natin. Ayan, wait lang. Makita ko lang sa inyo guys, oh. Ayan, ito yung view guys, oh. Ayan, taas na ito. Ayan, oh. Grabe yung view dito guys. Tapos may rice terraces yan sa kabila, oh. Hindi lang kita dito eh. Kita sa drone shot natin, mayroong rice terraces dyan. Tapos yan yung Nasuli, Nasuli Bridge. Yan yung view niya. Yan, Nasuli Bridge yan guys. Yan, dito sa part na to, papunta na to na Sulong Bridge sa, sa, sa may Sibalom. Yan, yan yung mga bridge to. Nasu, yan yung Nasuli Bridge. Nakita nyo yan, yan. Tapos ito yung view guys, oh. Wow. Grabe yung taas nito. Mas maganda pa rin ang view ng sa kabila, oh. Yung sa may kahoy na yan, oh. Maganda rin dyan. Pwede kang tumambay dyan at mapapicture. Grabe yung taas nito.
Ito naman na stopover. Pero diretsuhin natin yan, papunta yan sa taas, no? Diretsuhin natin yan para makita natin kung anong mga view na maganda yung makita natin dyan. Ito, pero dito kami nag-stopover muna kasi sobrang gandang view guys, oh. Grabe, yan oh. Mataas na ito. Yan. Grabe yung view dito guys. Kita, parang ano, parang ah, uh, ka-level na natin yung mga bundok yan sa kabila, oh. Taas. Grabe. Ito pa norte na to na bundok siguro na part, no. Yan yung sa kabila, parang luwaan na ata yan, no. Yan sa kabila, oh. Grabe yung taas. Motochab. Ayan, oh. Motochab, oh. Yan. Kaway ka muna sa vlog. Busy busy sa drone, ah. Ayan. Grabe ang ganda dito guys. Grabe ang ganda dito. Taas. Ayan, oh. Wow. Kakasilaw lang. Kasi patanghali na. Ayan, grabe solid dito. Ayan. Wala kayong gagawin dito guys kundi magpa-picture at tumambay. Lalo na tapit hapon, no. Kasi ngayon mainit pa. Maganda tumambay dito tuwing hapon kasi kitang-kita mo lahat guys yung taas. Taas ng area na ito. Ayan. Halos ka-level lang natin yung mga bundok dito sa paligid natin. Ayan, oh. Yan. Grabe. Taas na ito. Magandang tumambay dito guys. So, subukan nyo itong puntahan. Ito yung uh, Nagbangi Dos dito sa may uh, uh, San Remigio Antique, no? At uh, dinala natin yung Cabiawan, Barangay Cabiawan dito sa ilalim. Tapos paakyat tayo ng Nagbangi Dos. Tapos paakyat tayo mamaya sa may Nagbangi Uno para makita natin yung mga magandang view sa taas. Tignan natin mamaya. Tara!
Grabe guys, no? Grabe ang ganda ng view dito. So tara, akyat pa tayo sa taas guys. Titingnan natin kung anong mga view na makita natin sa taas, no? Tara, tara. Puro paket rito. Ayun oh, ganda oh. Grabe, mga New Zealand to. Tignan nyo yung mga rice terraces guys. So ito yung nakita natin kanina sa drone shot natin. Itong rice terraces na to. Grabe, solid oh. Ganda oh. Green na green oh. Wow. Ito, rough road na dito. Dito lang yung rough road, masemento naman sa taas oh. Grabe, ito yung rice terraces kanina oh. Yung kinuha natin kanina. Hindi ko akalain guys na mayroong ganitong palang uh, mga rice terraces din dito sa may San Remegio. Ito yung challenging dito. Excuse me. Ito, may gym. Ito, akyat ulit tayo. Barangay Nagbangi dos na siguro to. Wow! Oh. Tignan nyo mga view guys, oh. Solid yung bundok na yun, oh. Taas. Grabe, ganda. Akyat pa tayo. Tatagusin natin itong pinakadulo. Sabi nila daw, tagos na ito ay sa Aningalan. Puro uphill to guys. Ya, akyat. Woohoo! Grabe, taas na akyatan. Papalit na papalit yung kalsada dito guys, oh. Yun pala sa ilalim yung pinaka huli na ayos nila ng kalsada. Kaya medyo makipot pa tong daan na to at masukal. Nakita niyo yung mga daan na yan, oh, yung mga halaman na dito sa gilid, oh. Sinasakop na yung kalsada. Yan sa kabila siguro aningalan na yan, oh. Di ko lang sure kung aningalan na yan. Pwede ka na mag-shortcut dito, no? Ay, dito rough road na. Ito mahirap na to. Ito na yung rough road guys. Rough road na sa punta, no?
Yan, dapat dito ito guys. Ito na pinaka last na sementado dito sa Nagbangi Uno. Nagbangi Uno na to, no? Uno? Uno na. Ito na pala guys yung Nagbangi Uno. Yan, tingnan nyo. Nahirapan na yung umakyat yung iba kasi hirap na yung kalsada dito. May baboy po. Hirapan na silang umakyat. Sobrang uh, tarik at hindi maganda yung kalsada. Yan, may rice terraces din dito guys, oh. Grabe. Oh, ganda ng view. Siguro paakyat na yan ang aningalan, no? Itong part na to guys, oh. Taas na ito, oh. Oh, ganyan, oh. Ito part. Oh, ito. Papunta na ito ng aningalan. Paakyat. Ganda ng view dito guys, oh. Rice terraces din doon, no? Ganda ng view. Hindi doon, sa unahan, no? Yan, motor ni Moto Chub. Papa thirty D-Max. Yan. Dito lang muna kami mag uh, stop ng biyahe natin. Kasi wala nang maayos daan yan guys dito sa Nagbangi Uno. Rough road na yan papunta ng Aningalan. Ito na ang pinakamaayos na kalsada. <laughs> Ito na ang pinaka-last na pinakamaayos na kalsada dito sa Nagbangi Dos. Dito, no. Belay man ti.
Pagkuba natin. Mahirap. Oo, okay lang dahil kung ano. Ang ang ni tatay, ang sa ningalan ka no.
Hmm.
Nagkonekta rin ano semento.
Aningalan pa to dya? Simento, simento sa nantay ah.
Baliyon na.
Paliyon ko na itoble. Simento rin?
Di ligad lang ba nang mo ng
Eh, liga na to, to, rayo pa to. Puh, buhay yun. Tabo ng guro nga sa aragyan na mismo. Pero sa simento, di pa. Last ko nagto to, ano mong? Do, uh, July. July. Balik ta to eh. Pa, tabay ta. Takay na nga. Tagagid. Alright. Ngani, sige lang. Alright. Ang lang, tago lang ang cellphone ko kag preno.
Break ni ano ni Padi Bria, umuusok ha. Oh, grabe. Tumutunog, umuusok. Wala oh, itim na oh.
Tara. So mula dun sa may taas sa Nagbangi Uno ay wala pang uh, thirty minutes ay mararating na natin itong uh, second destination natin dito sa may San Remigio Antique. At doon natin gagawin yung ating uh, pinaka Misyon ngayong araw ay doon tayo pupunta, no? So time check, nine fifty ng umaga, medyo tirik na yung araw guys, medyo mainit. Pero gusto naman kaysa umulan. Isa ulanan tayo dito sa may daan, eh goods pa rin to. Medyo pinahinga lang natin yung motor natin kanina doon sa may uh, gitna dahil uh, sobrang tarik kanina. Eh pag preno natin, dumulas yung preno natin. Pero na-manage ko naman siya guys. Kasi nga sobrang tarik dito, uminit yung brake ko. Kaya huminto muna ako at pinakalma itong uh, preno natin. Or pina uh, tawag dito, uh, pinalamig, no? Kasi sobrang init niya. Kaya kung pupunta kayo dito sa may taas guys, prepare nyo palagi yung brakes nyo. At mas maganda na magsama uh, kayo ng expert uh, pagdating sa rides. Dahil para guide nila kayo sa mga biyahe ninyo dito. Kasi sobrang tarik dito guys, ingat kayo dito. Magpreno kayo, alalay lang palagi. Huwag masyadong pababilis kasi hindi kaya ng mga lokal dito. Magaling sila sa mga pasulong na kalsada, kaya huwag nyo gayahin sila na mabilis na magpa ano, pasulong na kalsada o pababa na kalsada. Oops. Naku, naku. Ah, nasira to ng bagyo. Sira na nga guys. Delikado to.
Tree planting sabay motovlog. <laughs> Padi, dito na tayo sa pinakadulo ng daan na to. Dito sa may uh, barangay uh, Bawang o barangay Atabay, no?